Sabado nga eh. Dapat kanina mo patapos yan. Aabutin na naman ng linggo yan eh. Akin na nga yung cellphone na yan. Tingnan mo. Ba't tayo may ibigay?
Bakit ba cellphone ko na lang lagi?
Siguro may mga kalokohan ka dyan. Oh. Akin na yan.
Kung ganon, sirain na lang yan.
Ay, salamat. Tapos din. Ano ba to si Amanda? Hindi na pa to ah. Amanda!
Po!
Ano na? Dalawang oras ka na dyan. Tapos ka na ba?
Malapit na!
Anong wala? Anong malapit na? Tsaka ba't ba nakalock to, ha?
Ano ba naman to si Mama? Aga-aga tuwing Sabado na lang. Di na talaga nagkaroon ng laya.
Amanda, ano ba? Buksan mo nga to. Tsaka akin na nga yung cellphone na yan. I-check ko yan. Baka mamaya kung ano nang pinagagawa mo dyan.
Baka cellphone ko na naman.
Anong sabi mo? Ikaw talaga. Buksan mo to!
Ano ba?
Tignan mo talaga tong batang to. Tignan mo, hindi ka pa rin talaga nakakaayos. Ano naman pinagagawa mo dyan sa cellphone mo?
Si Mama naman, aga-aga mo buwa nga. Sabado naman ngayon eh.
Yun na nga eh. Sabado nga eh. Dapat kanina mo patapos yan. Aabutin na naman ng linggo yan eh. Akin na nga yung cellphone na yan. Tignan mo. Ba't tayo may ibigay?
Bakit ba cellphone ko na lang lagi?
Siguro may mga kalokohan ka dyan. Oh. Akin na yan.
Kung ganon, sirain na lang yan.
Ay! Anak ka talaga ng...
Wala din naman palang privacy.
Hmm, napakano mo talagang bata ka. Tignan mo ginawa sa cellphone. Pinagpaguran to ng tatay niya. Oh, dito na yung ama mo. Tignan lang natin talaga yan. Galing mo, ha. Hmm.
Ano nangyari sa inyo naman ha?
Usapin mo yung anak mo na yan. Tignan mo. Konting-konti na lang talaga. Konting-konti na lang. Tatamaan sa akin yan.
Tawagin mo nga.
Hmm. Ikaw kumausap dyan.
Ano naman?
Hoy, Maldita. Dito na yung tatay mo. Sige. Tignan natin. Kung saan, huwag mo ko tignan-tignan ng ganyan. Sinasabi ko sa'yo. Huwag mo kong tignan-tignan ng ganyan. Hmm. Tignan natin kung saan naabot yung kamalditaan mo. Hmm. Kausapin mo tatay mo.
Kung nga rito. Nga.
O, ayan. Gusto daw niya ng privacy eh.
Oo.
O, sabihin mo ngayon sa tatay mo yung privacy na hinahanap mo.
Na, ako na bahala rito. Anong ano? Anong pinag-awayan niyo? Ano ba nangyari sa inyo? Anong privacy, privacy?
Eh, Papa kasi, simula po nung binigyan niyo po ako ng cellphone, parang hindi na po ako nagkaroon ng freedom sa kung ano pong gusto kong gawin.
Freedom. Anong usapan natin nung binigay namin sa yan? Para saan siya?
Para po makatulong po sa pag-aaral ko.
O ano nangyari?
Isang linggo ko bago umuwi, alam niyo naman yung trabaho ko. Ganito yung dadatnan ko. Laging yan na lang ang issue niyo, cellphone. Anong freedom ang gusto mo mangyari?
Eh, Papa, ginagawa ko naman po lahat ng utos ni Mami. Minsan nga po, tinatapos ko na po ng maaga para makapag-cellphone din po ako ng maaga. Kaso po, Papa, lagi po siyang galit sa akin.
Parang hindi ka papagalitan, ha? Eh kung sino-sinong mga nakakausap mo sa cellphone mo. May isang G C yan. Yung isang kausap nila doon sa G C nila, nagpapasa ng kung ano-anong link. Kabastusan.
Hmm, ano ba yan? Di ba sabi ko sa'yo, habang wala ako, at ako mismo nag-utos sa mama mo na i-check yung cellphone mo. Di ba harap-harapan kitang binibilin lagi? Kada aalis ako lagi, yung cellphone ng anak mo, tignan mo lagi. Kasi nga, ilang beses na kita napapansin na parang wala ka ng focus minsan. Kumakain ka, tulala ka. Gumagawa ka nga sa gawaing bahay. Kaya alam, minsan parang lagi kang may ano, may gumugulo sa isip mo na para kang biglang tutulala, bigla kang may iniisip na gano'n. Tapos pag nakahawak ka ng cellphone mo, patawa-tawa ka mag-isa. Walang problema doon eh, kung may mga kaibigan ka. Pero pag may mga ganyan bastos na, ba, anong privacy ang gusto mong mangyari?
Eh, Papa, sa beses na naman po yun eh. Tsaka ngayon wala na po.
Ha? Anong wala? Ha? Marami ka pang hindi alam sa cellphone. Hmm? Nanay mo ko. Kaya alam ko lahat yan.
So, ibig sabihin, gusto mo ng privacy, ayaw mong pakialam ka ng nanay mo sa cellphone. Ang tanong, Amanda, kung wala kang tinatagong hindi magandang kausap o kung ano-ano pinagagawa sa cellphone, bakit mo kailangan o bakit kailangan magalit ka sa nanay mo kung i-check pa niya yung cellphone mo?
Ganun na po ba yun, Papa? Di na po ako pwede magkaroon ng sariling privacy.
Privacy. Hindi ka maigi, ha? Alam mo ba pag sinabing privacy, malalim na dahilan yan o malalim yung kahulugan. Ibig sabihin, ayaw mo talagang pakialaman ka. Bibigyan kita ng ano, ng matinding example. Idukduk mo to sa utak mo ngayon, ha? Kinakausap kita na malumanay. Kilala mo ako, hindi ako nananakit. Bihira din ako sumigaw sa'yo. Okay? Privacy.
What if isang araw, sa layo ng school mo dito sa bahay natin, may mga taong masama, or bigla ka na lang nawala at di ka nakauwi. Tapos hindi alam ng nanay mo kung sino yung huling kausap mo at hindi alam ng nanay mo kung saan ka galing pagtapos mo ng school. Nakikita mo sa balita, di ba? Nililigaw ng tricycle driver sa ating gabi. Yung iba hindi na nakakauwi ng buhay. Nakikita na lang lumulutang sa mga kanal. Nakabalot sa sako. What if kung dahil sa privacy na gusto mong mangyari, napahamak ka, tapos kami ngayon na magulang mo, hindi namin alam kung saan ka hagilapin. Sa edad mong katorse, wala ka pang karapatan na maghanap ng privacy sa amin. At kahit nasa tamang edad ka, pero kung hindi mo pa rin kaya ang sarili mo, lalo't babae ka, Amanda, ang kailangan mo guidance, hindi privacy. Ang kailangan mo security, hindi privacy. At walang ibang gagawa nun kung hindi kami ng nanay mo. Hindi ang mga barkada mo.
Lalaki pa naman yung isang bastos dyan sa kanila. Tapos puro babae sila sa G C.
Tingnan mo. Yung mga ganyan tao, sign na yan. Ha? Sign na yan ng kagaguhan na may pwedeng gawing kagaguhan sa inyo. Pati nga ng cellphone na yan. Sabi cellphone na yan.
Wala na. Binasag niya na.
So mas ginusto mo mabasag yung bagay na pinaghirapan ko para sa pag-aaral mo kaysa mahuli ka kung sino yung mga kausap mo.
Papa, wala naman po talaga akong ano kanina eh. Nabigla lang po ako sa tono ni Mama, kaya nabasag ko po.
So dahil lang doon, na wala ka ng control dahil sa irita mo sa nanay mo, hindi ka naman dating ganyan ah. Lalo wala kang cellphone ah. Okay nga lang sa amin kahit wala kang honor-honor eh. Importante makatapos ka eh. Ang babaw ng kaligayahan namin sa iyo eh. Ang babaw ng expectation namin sa iyo. Papapiliin kita. Susunod ka sa amin bilang magulang mo hanggat nandito ka sa poder namin. Or ibibigay ko yung privacy na gusto mo. Pero magmula bukas, pakainin mo sarili mo, maghanap ka ng pagkain mo, ikaw magtrabaho, pag-aralin mo sarili mo. O, layasan mo kami dito para may privacy ka.
Amanda, babae ka. Nagkakaedad ka. Pero hindi ko aksayahin yung buhay namin ng nanay mo dahil may kapatid ka pang bunso. Kung ayaw mo sa amin, pwede ka rin namin ayawan ngayon din. May tatlong oras ka para mag-isip. Sabihan mo ako agad kung anong gusto mo para may privacy ka.